Ito yung kalsada sa bundok. Sa bundok ng Imus. Itong kalsadang ito ay siguro may mga liblib. Liblib na rin. Pero ayos pa. Baha. Dito yung daan mga idol sa bagong City Hall ng Imus. Ito din yung Imus Hospital, ha? Dito din, ito yung Pedro Reyes Street. Pero kailangan ko umuwi, ah. Tatay tayo. Imus tayo. Pero ano, naka 90 kilometers na tayo kagahapon. Naga Road. Oh, ganda ng kalsada dito, gar. Sa may Malagasang. Ang ganda pa rito kalsada. Wala pa kasi dumadaan dito mga idol ng mga pribadong sasakyan at yung mga malalaking sasakyan. Although meron na, may mga truck na rin dito, may mga bodega na at mayroong mga warehouse. Kaya ilang taon lang to, sira na naman to. Itong kalsadang ito. Just another. Grabe. Okay muna tayo. Ang ganda ng kalsada, Lods. Aha. Ito yung Malagasang Farm to Market Road ng shortcutan ito mga idol. Pagka masikip-sikip doon sa may Aguinaldo, pwede kaya dito dumaan yung mga magdadasmariñas.
Hayop. <laughs> Driver na ano. Kulang pa sa kaalaman. Pasok na mga alanganin. Bilis ang pasok tapos biglang babagal. Nakapasok na. Pang-asar ano. Tayo. Parang tidal. Oh, maulan na naman sa ating Kamaynilaan at sa buong NCR. Inulan. Alam na pagka maulan ako, ang baha ay nandiyan. Oh, joyride. Joyride. Talaga. This is my life. Ito yung Alafan mga loads. SM Imus Center, dyan sa tapat natin sa may padiretso. Ito, kabubukas lang nito mga idol. Ito ay dating one way. Ngayon ay two way na siya. Kasi maluwag na, tapos na siya. Ay siya. Kilo na yung mga shortcut papuntang Dasma Silang and Trece Martires, Naic. Yan. Pagkagaling ka ng Imus. Yan ay daan na daan talaga. Everything lonely war. Yan. Parang Okay. Tayo ay andito sa may Alapan, mga idol, ha. Aha, lapit na tayo mga lods. Pero dito pa rin ay baha ito dito mga idol. <laughs> Kailan ba nung nakaraang taon mabaha rito? Oo. Ang ing baha, ah. Ang tudong baha talaga. Ang kalsada talaga dito mga idol, maliit lang talaga. Pang tricycle lang to. Sa mga kotse. Kasi pag dalawang Raptor dito, hindi na kaya yan. Wala magaling na driver. Dalawang Raptor ka sa lubong, kailangan mo tumabi. Saka kailangan kaya slow dahil may mga kanto ditong maliliit, masisikip. Itong kalsada rito. Ito dito maluwag-luwag. <laughs> Pero as in dalawang kotse lang talaga. Mga truck hindi pwedeng dalawa magkasalubong. Lakas na namang ulan, ang itim na namang kalangitan natin. Malakas na pag-ulan.
Welcome to Alapan 1A. Kulaw. Mahaba-haba rin itong mga idol itong Alapan. Alapan 1A. Mula doon sa taas sa may patindig. Alapan 1C, 1B at 1A. Ito yung 1A. Wala masyado. Ayun. Dito yan, ah. Tambay tayo dito sa may Yan. Wala pa tayong pasahero. Standby muna. Standby tayo dito. Dito muna tayo sa 7-Eleven. Standby. Yuhu! Standby! Standby muna tayo.